Hello po, mga kalaki, magandang umaga po sa ating lahat. Bangon na po, mga kalaki, at syempre po tutok na po rito sa ating mga lucky numbers po ngayon pong alas 5 po ng umaga, mga kalaki. At syempre po, ngayon pong tag-araw, nako, summer na po, mga kalaki, napakainit na po ano. Ramdam na ramdam na po natin yung init. Pero sa gabi naman medyo malamig. Tapos sa umaga ito, umpisa na naman tayo. Bangon na, mga kalaki, huwag po tayong labas-labas ng bahay ha. At syempre po, ngayon pong mahal na araw, mga kalaki, huwag po tayong kung saan saan nagpupunta. Pirmi na po tayo sa bahay natin at manood na lang po kayo ng vlog namin dahil dito po, mga kalaki, pwede ka pang manalo, pwede ka pang makakuha ng mga tips at magagandang mga lucky numbers sa mga tinatayaan mo sa STL, sa jueteng, sa Lotto at national, pati po sa abroad. Pwede po ang mga lucky numbers namin. Kaya ngayong umaga po, ibibigay ko po sa inyo ang mga 2-digit lucky numbers na masuswerte ng bawat bayan. Kaya ready ka na ba? Gising ka na ba? Halika na, sabay-sabay na po tayo. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? Ayan po, mga kalaki, at nagpapasalamat lang po ako sa mga walang sawang sumusubaybay sa atin na talaga nakatutok po, na talagang mga lucky numbers po natin ang inaabangan nila. Marami po ang nakatutok sa atin, marami po nagbibigay ng lucky numbers, pero dito po sila sa atin talaga nakatutok, mga kalaki, kasi legit na legit po, mga kalaki, pinopost po natin ang mga nananalo po sa atin. Araw-araw po may napapanalo tayo. Ganyan po kagaling ang libro po ni Lola Carmen. At syempre ako ang nagsusumada, kaya kayang-kaya natin yan, mga kalaki. Okay, eto na po mga 2-digit lucky numbers. Umpisahan po natin sa Taytay Rizal, 723, Cainta, 918, San Mateo Rizal, 1529, Isabela, 3123, Tuguegarao, 12-4, Roxas, 8-3, Capiz, 21-27, Bohol, 16-18, Bulacan, 13-9, Baguio, 7-2, Bicol, 1-28, Romblon, 35-6, Angono, 26-12, Montalban, 34-5, Antipolo, 18-9, Quezon City, 16-18, Pampanga, 20-23, Pangasinan, 24-2, La Union, 5-26, Ilocos Sur, 1-14, Ilocos Norte, 4-9, Nueva Ecija, 5-22, Nueva Vizcaya, 28-23, Masbate, 30-36, Cebu, 1-34, Aklan, 10-14, Aurora, 29-23, Laguna, 20-26, Quezon, 13-8, Olongapo, 4-5, Davao, 7-9, Tarlac, 23-22, Quirino, 1-19, Bacolod, 2-17, Cavite, 5-14, Taguig, 4-8, Mindoro, 24-14, Marinduque, 25-29, Caloocan, 19-11, Muntinlupa, 10-30, Palawan, 12-11, Zambales, 1-2, Apayao, 3-16, Batangas, 8-10, Bataan, 11-33, Butuan, 22-19, Benguet, 5-8, Iloilo, 9-31, at Leyte, 33-30. Ayan mga kalaki, puputulin muna natin dyan para sa masusugid nating mga followers na nag-aabang po lagi sa mga lucky numbers natin na gumigising ng umaga tulad nito mga kalaki. Dapat para po makatanggap po kayo ng mga legit na mga lucky numbers namin, dapat nakapollow po kayo sa mga legit na account namin na hanapin niyo po sa Facebook nyo ang Red Parunquin. Iti-check nyo po lagi ang followers. Tignan niyo po kung merong 449,000 followers po tayo po yan mga kalaki. At syempre po meron po tayong second account, Red Parunquin din po na naka-yellow t-shirt ako na may picture po namin ni Lola Carmen na may 50,000 followers at syempre Aris Gatchalian. Ayan po yung mga legit na account namin sa Facebook. Meron din po tayong YouTube. Ang YouTube po natin Red Parunquin po na merong 16,500 followers at syempre po TikTok. Ang TikTok po natin Red Parunquin po na merong 423,000 followers. Ayan po yung mga legit na account namin sa mga social media. Pwede po kayong humingi ng mga lucky numbers dyan, mag-suggest, mag-request at magpa-code. Pag nakita ko po kayo po ay comment ng comment, nag-share ng mga video namin at nag-heart at dapat po naka-follow naka-follow, automatic po may lucky numbers ka na tulad nila. Nabigyan ko na sila ng mga lucky numbers at sinuwerte ng mga kalaki. Tayo po ay hindi nagsisinungaling, may nananalo at meron din pong hindi sa mga lucky numbers natin. Pero ang importante, nakakatulong po tayo, nakakapagpanalo tayo araw-araw. Nakapost po yan sa Facebook. Kung ikaw ay followers namin, makikita mo yan lagi nakapost, di ba? Kaya nga po dumadami ang followers natin dahil legit pong nakakapagpanalo po tayo.
Tandaan nyo po ang lucky numbers namin, libre po ito, walang bayad. Private consultation po ang may membership fee at good for 3 months naman po. Sa loob ng 3 months, ako po magbibigay ng mga tatayaan mo Pilipinas at abroad na mga Lotto yan, mga STL, Jueteng, national, kahit ano po yan, bibigay ko sa loob ng 3 months. Okay? Iko-code ko ang yung birth month at birth year. Malay mo naman, swerte ang birth month mo at birth year mo, eh, isa ka sa mapanalo namin ng 5 digits o kaya milyon, di ba mga kalaki? Kaya sa mga interesado po, wala po itong pilitan na message ka na sa messenger ko, usap tayo mga kalaki, at tatawagan kita para legit na ako ang kausap mo at hindi po ibang tao. Tandaan nyo, ang lucky numbers namin, libre, walang bayad. Private consultation po ang may membership fee at bibigyan kita ng discount ngayon pong araw na to. Unahan lang po bago matapos itong March, dapat member ka na para nakasali ka na at nabibigyan kita ng lucky numbers sa loob po ng 3 months. Okay, ituloy na po natin ang 2-digit lucky numbers. Samar, 3, 9, Parañaque, 17, 15, Manila, 21, 24, Pasig, 8, 36, San Juan, 19, 20, Marikina, 10, 7, at Tabuk, 35, 8. Ayan mga kalaki, kompleto na po ang mga lucky numbers natin. Ngayon pong alas 5 ng umaga, gising na po mga kalaki. At syempre po, claim it, claim it, mananalo po tayo mga kalaki. At ito na po, ang paborito po ng lahat, ang shout out time. Ayan, shout out po tayo mga kalaki sa, ayan, kay Ate Nilda. Kay Ate Nilda, shout out po dyan sa Vancouver, Canada. Hello po, uy. Vancouver, Canada, naalala ko si Sir Akong nyo, si Sir Akong DB nyo. Shout out po sa inyo. Shout out din kila Weng, kila Ryan, ayan po. At syempre po kay Luisa, diyan po sa Amerika, shout out po. Syempre sa best friend ko kay Anna B, shout out, I love you, I love you, I love you, I miss you po mga kalaki. At syempre po, ayan, sa mga nakatutok din naman po dito sa atin sa abroad. Wow! Puro abroad po ang nagpapa-shoutout mga kalaki. Eh, dito po tayo ngayon sa Hong Kong, yung mga OFW po dyan sa Hong Kong, shoutout po sa inyo. Napanalo ko na ang Hong Kong. Sino kaya ang susunod, ikaw kaya? Good luck mga kalaki dyan sa mga OFW po dyan, kila Ate Shane, kila Kuya Mark, kila Ate Rebecca. Shoutout po sa inyo sa mga OFW sa Hong Kong. Saludo po ako sa inyo. Good luck.